Magandang araw mga ka-auto! Welcome sa Car Warrior twenty twenty-five, ang tahanan ng mga pinakabagong sasakyan at car reviews. Ngayon, ihahatid namin sa inyo ang twenty twenty-five B Y D Seal U, isang modernong electric S U V na talagang pinag-uusapan sa buong mundo. Alamin natin kung bakit ito tinuturing na isa sa pinaka-exciting na E Vs ngayong taon. Tara na, simulan natin ang silip sa B Y D Seal U. Exterior. Una sa lahat, pag-usapan natin ang panlabas na anyo ng dalawang libo't dalawampu't limang B Y D Seal U. Sa unang tingin pa lang, ramdam mo na agad ang pagiging futuristic ng design. Mayroon itong aerodynamic body na may smooth na kurbada at slim L E D headlights na nagbibigay ng premium na look. Ang harapang grille ay halos sarado, na common sa mga electric vehicles, habang ang rear part naman ay may full width L E D taillight strip na sobrang modern tingnan. Mayroon din itong malaking panoramic sunroof at labinsyam na inch alloy wheels na nagpapatingkad pa sa overall aesthetic ng S U V na ito. Performance. Pagdating sa performance, hindi rin magpapahuli ang B Y D Seal U. Available ito sa dalawang battery variant, seventy-one point eight kilowatt hours at eighty-seven kilowatt hours na may range na hanggang limandaan at dalawampung kilometro depende sa configuration. Gamit ang B Y D e-Platform three point oh, mabilis ang acceleration nito at efficient ang energy consumption. Sa top variant, kaya nitong umabot mula zero to one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng seven point five seconds. Front-wheel drive ang base model, pero may all-wheel drive option din para sa mas demanding na mga road conditions. At syempre, dahil electric ito, asahan na natin ang tahimik pero responsive na ride. Interior. Sa loob ng B Y D Seal U, comfort at technology ang pangunahing tema. Mayroon itong malaking labinlima tuldok six gitling inch rotating touchscreen display para sa infotainment system na compatible sa Apple CarPlay at Android Auto. Digital na rin ang instrument cluster, at pati ang aircon controls ay naka-integrate sa touchscreen. Malawak ang cabin space, kaya't komportable ang limang pasahero. Premium ang materials na ginamit, soft touch dashboard, leather seats sa higher trims, at ambient lighting para sa mas eleganteng vibes. May wireless charging, multiple U S B ports, at labindalawang speaker sound system para sa top-tier entertainment. Safety features. Safety-wise, hindi rin nagpapahuli ang B Y D Seal U. Equipped ito ng A D A S, Advanced Driver Assistance Systems, tulad ng Adaptive Cruise Control, Lane Keep Assist, Automatic Emergency Braking, at Blind Spot Monitoring.
Mayroon din itong three hundred sixty degree camera, rear cross traffic alert, at intelligent parking assist, bagay na bagay para sa urban driving. Bukod pa riyan, six to eight airbags depende sa variant, electronic stability control, at I S O F I X anchors para sa child seats. Limang star safety rating rin ang target nito sa Euro N C A P, kaya siguradong panatag ang loob mo sa bawat biyahe. Prices. Pagdating naman sa presyo, ang B Y D Seal U ay inaasahang magsisimula sa presyong two point three million pesos para sa base variant at aabot hanggang two point nine million pesos para sa high-end A W D model. Sa ganitong presyo, sulit ang makukuha mong advanced features, modernong disenyo, at long E V range. May posibilidad rin ng mga government subsidies para sa electric vehicles, kaya baka mas bumaba pa ang total cost pag na-avail ang mga ito. At ayan mga ka-auto, ang kumpletong silip sa twenty twenty-five B Y D Seal U. Isang eleganteng, high-tech, at eco-friendly S U V na siguradong patok sa modernong Pilipino driver. Kung gusto mong makasabay sa future ng driving, ito na ang sasakyan para sa'yo. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Car Warrior dalawang libo't dalawampu't lima para sa mas marami pang car reviews at updates. Hanggang sa susunod, mga ka-auto, drive safe, stay smart, at laging Car Warrior ang mindset.